Guys, ayan, nandito na ako sa bahay. Nakauwi na ako. Ngayon, mag-unboxing ako ng aking fruits. Ayan. Bumili ako kasi bukas, Eid ata. Ayan. Bumili ako ng dalawang melon. Tapos, so ayan, saglit lang. Ay! Ayan, bumili din ako ng ito. Unboxing tayo ngayon. Ayan, sweet melon. Bumili ako ng tatlo kasi mura lang siya, guys. Kasi hindi pa, hindi pa ano yung aking watermelon. So, ayan. Ilabas ko lang muna tapos ihugasan ko siya. Ayan. May mga friends tayo na darating kaya maglagay tayo ng mga fruits. Ayan. Ito, oh, pears. Ang laki. Ayan. Ito yung gusto kong pears, guys, kasi malutong siya. Ayaw ko yung, ito oh, parang ano siya oh, malambot. Ito yun oh, pag kinain mo siyang crunchy. Ayan. Tapos, ayan, may orange din tayo. Nakapag-harvest ako kanina, guys, kalabasa sa aking garden. O, oh, yan. Kalabasa sa aking garden. Kapag harvest ako. Tapos yung, <laughs> yung dalawang onion, oh. Diba? Ang sarap ng feelings pag mayroon kang ma-harvest sa iyong pinag, ano, pinagkabisihan. <laughs> Char! Pinagkabisihan talaga. Yan. Lagay ko lang siya dito, guys, kasi ah, uh, yan, diba? Aray ko. Oh my God. Yan. Tingnan mo ang mga orange, oh. Alam niyo guys, ako lang may makaubos nitong fruits na to. Kung wala akong bisita bukas, so di, merong <laughs> ilang, ilang linggo lang itong konsumo ko to yan. Ayan. Diba? Sarap. Sarap sa feelings. Ayan. Basta natin yan. Tapos, meron akong guava. Yan. Pabili ako ng ano yan, oh. Bayabas, guys. Ayan, guava. Bili ako ng guava. Ayan. So, i labas natin tapos hugasan mamaya. Ayan. Masagana kasi sa pagkain dito, guys, kaya Masagana sa pagkain dito guys. Yan ang sabi nga, swerte-swerte lang ang buhay, no? Yan. Merong hindi swertehin, di ba? Pero thanks God pa rin, lagi tayong magpapasalamat sa Diyos kasi siya naman ang gumagawa ng paraan kung bakit mo, ano, kung bakit sinuswerte ka, di ba? Bakit ka inuulan na ng blessing dahil alam na ni Lord kung ano yung kalooban mo, di ba? Ayan. Siyempre, hindi din mawawala yung aking favorite na fruits, mango. <laughs> Ayan. Bumili ako ng, ayan, cherry. Ayan, mango guys. Bumili din ako ng mango. Ayan. Kasi yan, pagkakain ako, hindi nawawala yung mango. Meron talagang mango yan. Sa tuwing kumakain ako. Mango or banana, yan. So ngayon, ipiprepare natin siya. Huhugasan natin siya para easy lang to eat, no? Ayan. May kiwi din ako. Bumili din ako ng kiwi. Ayan. Ayan. So, alisin lang muna natin. Tapos, oh, bumili ako ng ano, oh, yung pang coffee. Ang ganda. Ayan. Decoration nito sa bahay ko sa Pinas. Ayan. Tingnan nyo guys, ang ganda. Oh. Ayan. Dagdag natin sa cargo yan guys. Tapos, ano pa ba yung... Ayan, bumili ako ng panlagyan ko ng fruits. Ayan. Kaasa natin. I-fix mo lang siya ng gano'n. Oh. Char. Ano ba yun? Oh. Hmm. Mali ata. Palak ba? Ayan. Bumili ako para sa, halimbawa mag-slice ka ng fruits, meron kang ano, yan. Yan. Lagay mo dito sa loob yung fruits. So, yan, hugasan natin yan.
Pag sinuswerte ka guys, inuulanan ka talaga ng blessing. Tapos, ngayon, sabi ko, ayan. Oh, siya. Tapos na. Tapos, ayan, bumili din ako ng isang set na knife. Yan. Dagdag lang ko sa... Yung bumibili ako guys, meron din. Oh. Ayan, meron din tayong banana. Green green yung binili kong banana kasi dali lang siya magyelo. Tapos, ano pa ba? Di na wala. Ang gunting yung gunting. Ayan guys, hanggang dyan lang yung aking uh, pinamili ngayon. Uh, fruits lang yung pinamili ko ngayon, pati kunting gamit, ayan. So, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aking pag, uh, pagmamalengke. Nandoon sa loob ng bahay yung ibang grocery ko. Ayan. So, pangloob lang yon. So, dito yon sa kitchen kasi lagay ko dito. Malaki kasing ref dito yung maliit. So, thank you so much for watching and God bless you. I love you guys. Sana kung nandito kayo, oh, pwede ko kayong share ng aking blessing. Ayan. Pag, pag mabait, pinagpala, di ba? Ayan. Kaya, continue, uh, ano lang, uh, tuloy-tuloy lang yung ating kabaitan, yung ating pagka-humble, di ba? Kaya sabi ko nga nun, kung bukas, ito, kung meron akong bisita, siyempre yung iba, pamimigay ko, di ko naman nauubos yan eh. So, ngayon, magpa-prepare naman ako ng sweets. Lalagay ko sa, ano, plate. So, thank you so much for watching and God bless you all. Love you guys!